Yo, what's up guys? Ako nga pala si Mr. Riyoh. Meron po akong ginagawa ngayon eh. Kaso meron pong tumira kay Idol Duterte at napaka-brutal po ng pagkakatira niya. Itago na lang po natin siya sa pangalang Mystica. Hello madam. Alam kong di mo na po ako kilala. Nakasama ka po namin nung sa Sharon. Ikaw po yung nag-act ng Sugar Mommy sa kanta naming Sugar Mommy ng grupo namin noon. Alam ko po hindi nyo na ako kilala. At para ma-refresh po yung memory nyo, ako po si Buhawi ng Dagtang Lason dati. Nagkataon lang ho talaga na magkasalungat po ang paniniwala natin dalawa kay Idol Duterte. At syempre, nasa bansang malaya ka. Kaya may karapatan kang magsalita against sa kanya. At syempre, may karapatan din akong magsalita against sa'yo. Mawalang galang na ho muna. Let's begin.
Kaibigan, eto, magsasalita na ako ngayon kasi, di ba everyone knows na ako noon ang number one na lumalaban noon kay Duterte na huwag siyang iboto. Pagkatapos all of a sudden, naglagay ako sa Facebook kung ano ang iboboto ng lahat at kung ano ang mga ideas nila kung bakit siya ang iboboto at kung bakit hindi.
Ah, oho, alala ko yun. Isa ka sa mga anti-Duterte noon na makikitid ang utak. At nag-post ka po pala ng suggestion kung sino dapat ang iboto at kung anong plano dapat ng isang kandidato. Pwede niyo ho bang i-share sa akin yun? At nang malaman ho natin kung tama ho ba ang mga pinagsasabi niyo. At kung meron hong mali, willing po akong i-correct kayo.
Okay, ngayon, malalaman ninyo kung ano ang nasa utak ko. Inoferan ako, okay, ng mga nasa politiko, kung sino-sino ang mga yon, talagang malalaking mga tao ito. Inoferan ako, babayaran ako para lang maiba yung utak ko, para lang bumalitad at sasanib kay Duterte.
Wow! Seryoso ho kayo ah, na meron talagang politikong nag-offer sa'yo at babayaran ka pa para lang sumama kay Idol Duterte sa mga kampanya ha? Madam naman, ang dami hong sumasamang artistang mas sikat pa sa'yo. Hindi ho lahat yun bayad. Pagkatapos ikaw, babayaran ka para sumama sa kanya? Robin Padilla, Cesar Montano, Jimmy Bondoc pa lang ho, hindi hamak na mas sikat sa'yo, hindi binabayaran. Pagkatapos ikaw, babayaran? Real talk lang ho tayo, madam. Hindi ka ho nila kailangan. Kaya next time po, nagagawa kayo ng kwento, yun hong kapanipaniwala naman sa mga taong may utak. Punta ka sa Bobo Planet, na panay bobo ang mga tao malamang paniwalaan ka.
Mga kaibigan, oo nga, kailangan natin ng pera. Natural, sabihin natin, show business is still business.
Di ba ganun?
Pero ngayon, kung ipaglaban ko ngayon ang isang prinsipyo ng isang Mystica, kailangan pangatawanan ko po.
Oh.
Kung ano yung naging salita ko noon, dahil hindi ako naniniwala na itong digonggong o kay Duterte na to, <laughs> kung ano yung pinagsasabi niya noon na talagang lilinisan ko ang buong Pilipinas. Lahat ng mga masasama mai-stop ko.
Tama.
Lahat ng mga ano, magkakaroon tayo ng curfew. Lahat ng mga ano, kaya kong gawin. In 3 to 6 months, kaya kong gawin ng sandali lang.
No way.
Palagay niyo may magagawa niya yun? Mismo nga ang Diyos binigyan tayo ng freedom to do everything we want. Hindi nga tayo kinokontrol. Siya pa kayo na hindi Diyos, makokontrol tayo. Hindi!
Tama, tama, tama.
Ganyan ho kakitid ang utak nyo, madam. At ganyan kababaw ang pang-intindi nyo. Yung 3 hanggang 6 na buwan, kayang-kaya pong magawa yun ni Duterte dahil may napatunayan na siya. At napaliwanag ko na rin yun sa unang video ko. At yung tungkol naman sa kukontrolin tayo, wala hong sinabi si Idol na kukontrolin niya tayo. Ang sabi niya ho, dapat lahat sumunod sa batas. So it's up to you kung law-abiding citizen ka o hindi. YouTube, YouTube din ho kasi pag may time. Libre ho yun. Saka Google, Google, research, research. At nang di ho kayo nagmumukhang tanga sa mga pinagsasabi nyo.
Agree, agree.
Agree, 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 agree. No Duterte, no Duterte, crazy.
Secondly, okay? Secondly, itong sinasabi niya na curfew. Okay, sabihin natin okay para tahimik, para wala nang manggugulo dyan sa labas ng ito. Paano nga pala kung sinabi niyang 2 o'clock kailangan nasa bahay ka na?
Paano mga gumigimik?
Galing ka sa isang trabaho mo. Ngayon, kailangan umuwi ka. Hindi ka nakarating sa bahay mo dahil sa sobrang traffic. Wala kang sariling kontrol sa trapiko.
Pinatay ka.
Ngayon, dahil sa nakita ka, nandun ka pa sa lansangan, nandun ka pa sa labas, bigla kang brinatatat.
Pinatay.
Ano ang may paglalaban mo? Ano? Ha?
Yun ho talaga ang pagkakaintindi nyo sa curfew. Na pag inabutan ka sa labas ng alas 2 ng umaga, babariling ka. OA lang talaga? OA? Exaggerated lang? Okay madam, FYI para may alam ka. Ayon po sa mga taga Davao, exempted daw ho sa mga trabahador ang curfew. Ang curfew daw po ay para sa mga beer house, sa mga bars. At nang sa ganun, mabawasan ng mga lasinggero na lumilikha ng gulo. So ngayon po, alam nyo na, ha?
Duterte?
Nga, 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 nga.
Hey! Sabihin niyo man na powerful si Duterte. Okay. Si Duterte ba'y parang Diyos na tinitingnan niya lahat at kung gusto niyang i-click yan, kaya niyang i-control kahit
Kaya niyang i-control lahat? No.
putang ina!
Alam nyo ba na nakakapang-init ng ulo yung pagiging exaggerated nyo? Malamang nang ginawa mo tong video na to, kung hindi ka lasing, nakadroga ka. Dahil kung makapagmura ka, wagas eh. Alam mo yung astang walang pinag-aralan, siguro may pinag-aralan ka naman madam, no? But ayoko sabayan yung pag-beast mode nyo dahil di naman ho ako nag-a-addict.
Ay,
Sino ba ang mabibigyan ngayon ng power?
ang galing mo, babe.
Yung mga putang inang mga militar! Binigyan sila ng authority para kontrolin lahat ng mga tao, kontrolin ang pamilya mo, kahit sinong mga inosenteng mga katulad natin, wala tayong magagawa dahil kulelat, hindi tayo mga militar!
Matapang to.
Hindi nga ho tayo kukontrolin, nakakaintindi ka ba? Martial law na ho yung sinasabi nyo eh. Sinabi na ni Idol na hindi niya kailangan magdeklara ng martial law. Sumunod lang ho tayo, tapos.
Gusto nyo ba na maging biktima kayo, ikaw o ang pamilya mo, na kahit wala kang kasalanan, brinatatat ka?
Aha, tama. Yan ho ang dapat kong itanong sa'yo, madam. Gusto mo bang mabiktima pa kayo o ng mga kapamilya nyo ng mga kawatan bago nyo lubos na maunawaan na ang leadership ni Idol Duterte ang ating kailangan? Dahil sa limang tumatakbo sa pagkapangulo, si Idol lang ang may planong labanan ng droga at kriminalidad. Wala na hong iba. So pag isa kina Poronay ang manalo, marami pa ring mabibiktima ng rape, massacre, riding in tandem, murder. Huwag nyo naman ho sanang maranasan bago nyo lubos na maunawaan kung bakit si Idol Duterte ang ating kailangan. Isang senyales lang ho yan na wala ho talaga kayong pakialam sa mga taong siya ang kailangan. Dahil sarili nyo lang ho talaga ang iniisip nyo. Yan pong pag-uugali nyo, ang certified anti-Duterte behavior. Ikaw na ang reyna ng mga anti-Duterte, madam.
Ka! Dahil lang sa law at batas ng punyetang Duterte na to!
At kung talagang inosente ka and law-abiding citizen ka, wala ka naman ho talagang dapat ikatakot, madam. Nakakapagtaka lang ho talaga dahil ang sabi ko po nun, ang mga takot lang kay Idol yung mga kawatan at ang mga masasamang nilalang. Anong klaseng kawatan ka ba, madam, at takot na takot ka maging presidente si Idol? Umamin ka nga.
Ano? Tama! Putang ina!
Tago na.
Pagmasdan nyo ho yung mga nasa likuran nyo, yung mga kasama nyo. Pinagtatawanan na kayo dahil sa pag-beast mode nyo. Malamang pag-alis nyo sa parlor na yan, pinagtatawanan ka nila kasi real talk ho, mukha ho kayong tanga. <laughs>
Pinatay ang tatay ko!
Ha, okay ho, sige. Sa'yo na lang po yan, madam. Ayoko na ho makialam dyan. Next time ho, bago kayo maglabas ng video ng kung ano-ano, alamin nyo ho muna kung anong plataforma niya at kung anong plano niya para sa ating bansa. At nang di kayo nagmumukhang tanga sa mga pinagsasabi nyo. Well, I will tell you now, madam, kung bakit ang daming nagmamahal kay Idol Duterte at kung bakit siya ang gustong manalo. May mga tao na gusto siya dahil sa federalism. Baka di nyo ho alam yun, search nyo na lang, no? Meron naman dahil sa nagawa niya sa Davao. Meron din dahil anti-crime, anti-drugs, and anti-corruption siya. Meron naman ding iba na dahil lang taga Mindanao siya. Well, ako ho iba. Gusto ko hong manalo si Idol Duterte dahil nasa kanya ho ang tatlong susi para sa radikal na pagbabago ng ating bansa. Siya lang ho ang may planong ayusin ang ating bansa. At kung ano ang tatlong susi na ito, pinaliwanag ko na ho sa pangalawang video ko. Panoorin nyo na lang ho na magamot kayo sa malubhang karamdaman nyo. I-search mo na lang po ang bago kong pangalan ngayon ha, Mr. Riyoh. At nang may matutunan ka ho, alam ko na mas matanda ka sa akin. Pero sa issue na to, ako ang magiging mong guro. So next time, madam, hinay-hinay lang sa pagpapasikat para ho di ho kayo nagmumukhang tanga. At nabasa ko lang ho ito kanina sa post ni Boss Even Demata. Madam Mystica, sino ho ba ang pangulo nyo? At magkano? Punta naman po tayo sa mga kalaban ni Idol Duterte sa pagkapresidente. Dahil desperado na ho sina Poronay. Dahil batid nila na mangmang at ignorante na lang ang boboto sa kanila.
Unahin na po natin si Madam Grace Poe, na nangopya na ng plataporma para lang makuha ang simpatya ng mga tao. Sa mga mangmang at ignorante at mga pulpolitiko, ang 3 hanggang 6 na buwan ni Idol ay imposible na. Pagkatapos sa'yo, madam, sasabihin mo, isang buwan lang, magagawa mo na. So kayo na ho ang humusga kung sino na ang nanloloko para lang makuha ang simpatya ng mga tao. At saka bakit ka nga ba tumakbo, madam? Di ba dahil sinabi ni Madam Miriam Defensor Santiago na siguro dapat babae ulit ang maging presidente ng ating bansa, di ba? Well, sarili niya ho ang tinutukoy niya, hindi ho ikaw. Dahil hindi ka ho qualified maging pangulo ng ating bansa. At sabi mo ipagpapatuloy mo yung nagawa ni FPJ, edi sana ho nag-artista ka. Yun ho pala ang plano mo eh. Punta naman po tayo kay Boss Mar Roxas. Sabi niya, Duterte is very dangerous and a threat to our democracy. Oho, dangerous ho talaga at banta sa inyong mga magnanakaw sa gobyerno. At takot na takot kayo dahil alam nyo na si Idol Duterte ay para sa taong bayan at hindi para sa mga buwaboy na katulad nyo. At anong sabi mo? Mananalo ka dahil hindi ka kurap? Ikwento mo sa pagong, Boss Mar, dahil mananalo lang naman isa sa inyo ni Naporonay pagka dinaya nyo ho ang eleksyon. Subukan nyong mandaya at may mangyayaring hindi malilimutan ng pangkasalukuyang henerasyon at susunod pa. Huwag niyo hong kalimutan yung sinabi ko na yun. At punta naman ho tayo kay Boss Binay na nagmamakaawa sa taong bayan na huwag iboto si Idol. Nakakatawa ho, promise. Dahil sabi niya, si Duterte ang pambansang berdugo. Ang sabi naman ni Idol Duterte, ikaw naman daw ang pambansang magnanakaw. At kay Idol Duterte, within 3 to 6 months, ubos ang mga kawatan. Sa'yo naman, within 3 to 6 days, ubos ang pera sa kaban ng bayan. So ano po ang pipiliin nyo? Pumapatay ng mga masamang tao at ng mga kriminal o magnanakaw sa kaban ng bayan? Pumili po kayo. So kung gusto mo pa rin na maghirap ang ating bansa dahil sa korupsyon, si Binay, si Poe at si Roxas ho ang iboto nyo. At kung gusto nyo pa rin na maraming mabiktima ng rape, massacre, murder, riding in tandem at kung ano-ano pang karahasan, si Poe, si Roxas at si Binay ho ang iboto nyo. At kung bakit ho kami solid Duterte supporter, punta lang po kayo sa page ko at panoorin nyo po yung mga video na pinost ko. At nang maliwanagan po kayo kung bakit marami nagmamahal sa kandidato ko, na si Mayor Rodrigo Duterte. So that's it. Ako po si Mr. Riyoh. Peace. Robin Padilla, Cesar Montano, Jimmy Bondoc pa lang ho, hindi hamak na mas sikat sa'yo, hindi binabayaran. Pagkatapos ikaw babayaran? Real talk lang ho tayo, madam. Hindi ka ho nila kailangan. Kaya next time po nagagawa kayo ng kwento, yun hong kapanipaniwala naman sa mga taong may utak. Punta ka sa Bobo Planet, na panay bobo ang mga tao, malamang paniwalaan ka.
Mga kaibigan, oo nga, kailangan natin ng pera. Natural, sabihin natin, show business is still business. Pero ngayon, kung ipaglaban ko ngayon ang isang prinsipyo ng isang Mystica, kailangan pangatawanan ko po. Kung ano yung naging salita ko noon, dahil hindi ako naniniwala na itong Digonggong o kay Duterte na to, Kung ano yung pinagsasabi niya noon na talagang lilinisan ko ang buong Pilipinas. Lahat ng mga masasama mai-stop ko. Lahat ng mga ano, magkakaroon tayo ng curfew. Lahat ng mga ano, kaya kong gawin. In 3 to 6 months, kaya kong gawin ng sandali lang.
No way.
Palagay niyo may magagawa niya yun? Mismo nga ang Diyos, binigyan tayo ng freedom to do everything we want. Hindi nga tayo kinokontrol. Siya pa kayo na hindi Diyos, makokontrol tayo. Hindi!
Tama, tama, tama.
Ganyan ho kakitid ang utak nyo, madam. At ganyan kababaw ang pang-intindi nyo. Yung 3 hanggang 6 na buwan, kayang-kaya pong magawa yun ni Duterte dahil may napatunayan na siya. At napaliwanag ko na rin yun sa unang video ko. At yung tungkol naman sa kukontrolin tayo, wala hong sinabi si Idol na kukontrolin niya tayo. Ang sabi niya ho, dapat lahat sumunod sa batas. So it's up to you kung law-abiding citizen ka o hindi. YouTube, YouTube din ho kasi pag may time. Libre ho yun. Saka Google, Google, research, research. At nang di ho kayo nagmumukhang tanga sa mga pinagsasabi nyo.
Agree, agree.
Agree, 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 agree. No Duterte, no Duterte, crazy.
Secondly, okay? Secondly, itong sinasabi niya na curfew. Okay, sabihin natin okay para tahimik, para wala nang manggugulo dyan sa labas nganto. Paano nga pala kung sinabi niyang 2 o'clock kailangan nasa bahay ka na?
Paano mga gumigimik?
Galing ka sa isang trabaho mo. Ngayon, kailangan umuwi ka. Hindi ka nakarating sa bahay mo dahil sa sobrang traffic. Wala kang sariling kontrol sa trapiko.
Pinatay ka.
Ngayon, dahil sa nakita ka nandun ka pa sa lansangan, nandun ka pa sa labas, bigla kang brinatatat.
Pinatay.
Ano ang may paglalaban mo? Ano? Ha?
Yun ho talaga ang pagkakaintindi nyo sa curfew. Na pag inabutan ka sa labas ng alas 2 ng umaga, babariling ka. OA lang talaga? OA? Exaggerated lang? Okay madam, FYI para may alam ka. Ayon po sa mga taga Davao, exempted daw ho sa mga trabahador ang curfew. Ang curfew daw po ay para sa mga beer house, sa mga bars. At nang sa ganun, mabawasan ng mga lasinggero na lumilikha ng gulo. So ngayon po, alam nyo na, ha?
Duterte? Nga! Hey! Sabihin niyo man na powerful si Duterte. Okay. Si Duterte ba'y parang Diyos na tinitingnan niya lahat at kung gusto niyang i-click yan, kaya niyang i-control kahit
Kaya niyang i-control lahat? No.
putang ina!
Alam nyo ba na nakakapang-init ng ulo yung pagiging exaggerated nyo? Malamang nang ginawa mo tong video na to, kung hindi ka lasing, nakadroga ka. Dahil kung makapagmura ka, wagas eh. Alam mo yung astang walang pinag-aralan, siguro may pinag-aralan ka naman madam, no? But ayoko sabayan yung pag-beast mode nyo dahil di naman ho ako nag-a-addict.
Ay,
Sino ba ang mabibigyan ngayon ng power?
ang galing mo, be.
Yung mga putang inang mga militar! Binigyan sila ng authority para kontrolin lahat ng mga tao, kontrolin ang pamilya mo, kahit sinong mga inosente mga katulad natin, wala tayong magagawa dahil kulelat, hindi tayo mga militar!
Matapang to.
Hindi nga ho tayo kukontrolin, nakakaintindi ka ba? Martial law na ho yung sinasabi nyo eh. Sinabi na ni Idol na hindi niya kailangan magdeklara ng martial law.
Sumunod lang ho tayo, tapos.
Gusto nyo ba na maging biktima kayo? Ikaw o ang pamilya mo na kahit wala kang kasalanan, brinatatak ka!
Aha, tama. Yan ho ang dapat kong itanong sa'yo, madam. Gusto mo bang mabiktima pa kayo o ng mga kapamilya nyo ng mga kawatan bago nyo lubos na maunawaan na ang leadership ni Idol Duterte ang ating kailangan? Dahil sa limang tumatakbo sa pagkapangulo, si Idol lang ang may planong labanan ng droga at kriminalidad. Wala na hong iba. So pag isa kina Poronay ang manalo, marami pa rin mabibiktima ng rape, massacre, riding in tandem, murder. Huwag nyo naman ho sanang maranasan bago nyo lubos na maunawaan kung bakit si Idol Duterte ang ating kailangan. Isang senyales lang ho yan na wala ho talaga kayong pakialam sa mga taong siya ang kailangan. Dahil sarili nyo lang ho talaga ang iniisip nyo. Yan pong pag-uugali nyo, ang certified anti-Duterte behavior. Ikaw na ang reyna ng mga anti-Duterte, madam.
Ka! Dahil lang sa law at batas ng punyetang Duterte na to!
At kung talagang inosente ka and law-abiding citizen ka, wala ka naman ho talagang dapat ikatakot, madam. Nakakapagtaka lang ho talaga dahil ang sabi ko po nun, ang mga takot lang kay Idol yung mga kawatan at ang mga masasamang nilalang. Anong klaseng kawatan ka ba, madam, at takot na takot ka maging presidente si Idol? Umamin ka nga.
Ano? Tama! Putang ina!
Pagmasdan nyo ho yung mga nasa likuran nyo, yung mga kasama nyo. Pinagtatawanan na kayo dahil sa pag-beast mode nyo. Malamang pag-alis nyo sa parlor na yan, pinagtatawanan ka nila kasi real talk ho, mukha ho kayong tanga. <laughs>
Pinatay ang tatay ko!
Ha, okay ho, sige. Sa'yo na lang po yan, madam. Ayoko na ho makialam dyan. Next time ho, bago kayo maglabas ng video ng kung ano-ano, alamin nyo ho muna kung anong plataforma niya at kung anong plano niya para sa ating bansa. At nang di kayo nagmumukhang tanga sa mga pinagsasabi nyo. Well, I will tell you now, madam, kung bakit ang daming nagmamahal kay Idol Duterte at kung bakit siya ang gustong manalo. May mga tao na gusto siya dahil sa federalism. Baka di nyo ho alam yun. Yo, what's up guys? Ako nga pala si Mr. Riyoh. Meron po akong ginagawa ngayon eh. Kaso meron pong tumira kay Idol Duterte at napaka-brutal po ng pagkakatira niya. Itago na lang po natin siya sa pangalang Mystica. Hello madam. Alam kong di mo na po ako kilala. Nakasama ka po namin nung sa Sharon. Ikaw po yung nag-act ng Sugar Mommy sa kanta naming Sugar Mommy ng grupo namin noon. Alam ko po di nyo na ako kilala. At para ma-refresh po yung memory nyo, ako po si Buhawi ng Dagtang Lason dati. Nagkataon lang ho talaga na magkasalungat po ang paniniwala natin dalawa kay Idol Duterte. At syempre, nasa bansang malaya ka. Kaya may karapatan kang magsalita against sa kanya. At syempre, may karapatan din akong magsalita against sa'yo. Mawalang galang na ho muna. Let's begin.
Kaibigan, eto, magsasalita na ako ngayon kasi, di ba everyone knows na ako noon ang number one na lumalaban noon kay Duterte na huwag siyang iboto. Pagkatapos all of a sudden, naglagay ako sa Facebook kung ano ang iboboto ng lahat at kung ano ang mga ideas nila kung bakit siya ang iboboto at kung bakit hindi.
Ah, oo, alala ko yun. Isa ka sa mga anti-Duterte noon na makikitid ang utak.
At nag-post ka po pala ng suggestion kung sino dapat ang iboto at kung anong plano dapat ng isang kandidato. Pwede niyo ho bang i-share sa akin yun? At nang malaman ho natin kung tama ho ba ang mga pinagsasabi niyo. At kung meron hong mali, willing po akong i-correct kayo.
Okay, ngayon, malalaman ninyo kung ano ang nasa utak ko. Inoferan ako, okay, ng mga nasa politiko. Kung sino-sino ang mga yon, talagang malalaking mga tao ito. Inoferan ako, babayaran ako para lang maiba yung utak ko, para lang bumaliktad at sasanib kay Duterte.
Wow! Seryoso ho kayo ah, na meron talagang politikong nag-offer sa'yo at babayaran ka pa para lang sumama kay Idol Duterte sa mga kampanya ha? Madam naman, ang dami hong sumasamang artistang mas sikat pa sa'yo. Hindi ho lahat yun bayad. Pagkatapos ikaw, babayaran ka para sumama sa kanya. Search nyo na lang, no? Meron naman dahil sa nagawa niya sa Davao. Meron din dahil anti-crime, anti-drugs, and anti-corruption siya. Meron naman ding iba na dahil lang taga Mindanao siya. Well, ako ho iba. Gusto ko hong manalo si Idol Duterte dahil nasa kanya ho ang tatlong susi para sa radikal na pagbabago ng ating bansa. Siya lang ho ang may planong ayusin ang ating bansa. At kung ano ang tatlong susi na ito, pinaliwanag ko na ho sa pangalawang video ko. Panoorin nyo na lang ho na magamot kayo sa malubhang karamdaman nyo. I-search mo na lang po ang bago kong pangalan ngayon ha, Mr. Riyoh. At nang may matutunan ka ho, alam ko na mas matanda ka sa akin. Pero sa issue na to, ako ang magiging mong guro. So next time madam, hinay-hinay lang sa pagpapasikat para ho di ho kayo nagmumukhang tanga. At nabasa ko lang ho ito kanina sa post ni Boss Even Demata. Madam Mystica, sino ho ba ang pangulo nyo? At magkano? Punta naman po tayo sa mga kalaban ni Idol Duterte sa pagkapresidente. Dahil desperado na ho sina Poronay. Dahil batid nila na mangmang at ignorante na lang ang boboto sa kanila. Unahin na po natin si Madam Grace Poe, na nangopya na ng plataporma para lang makuha ang simpatya ng mga tao. Sa mga mangmang at ignorante at mga pulpolitiko, ang 3 hanggang 6 na buwan ni Idol ay imposible na. Pagkatapos sa'yo, madam, sasabihin mo, isang buwan lang, magagawa mo na. So kayo na ho ang humusga kung sino na ang nanloloko para lang makuha ang simpatya ng mga tao. At saka bakit ka nga ba tumakbo, madam? Di ba dahil sinabi ni Madam Miriam Defensor Santiago na siguro dapat babae ulit ang maging presidente ng ating bansa, di ba? Well, sarili niya ho ang tinutukoy niya, hindi ho ikaw. Dahil hindi ka ho qualified maging pangulo ng ating bansa. At sabi mo ipagpapatuloy mo yung nagawa ni FPJ, edi sana ho nag-artista ka. Yun ho pala ang plano mo eh. Punta naman po tayo kay Boss Mar Roxas. Sabi niya, Duterte is very dangerous and a threat to our democracy. Oho, dangerous ho talaga at banta sa inyong mga magnanakaw sa gobyerno. At takot na takot kayo dahil alam nyo na si Idol Duterte ay para sa taong bayan at hindi para sa mga buwaboy na katulad nyo. At anong sabi